sayang yung ingon nga negosyo, interior, asang interior, be? Nakaikapakita nga, nag-interior ka? Be? Pag ano daw, pag ano daw sa kuan, pag pag, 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 try daw, be, imong, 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 imong negosyo, nakai, interior. Ano nga interior? Interior designer na pun ka? ingon ni mo kanang office na mo dako kay office sa Balintawak adto may how many times nga adto min ayda nga gipahulat ni tag 8 hours mga producer paulat ni mo tag 10 hours mura mura bitaw mura bitaw may, og kana bitaw kanang naghulat bitaw og hinabang nga kung kanus amo mo abotong muhatag muhulat jud mi Kuyawan ni mo di pa siya kami ingon nga. Ay, sorry, ma'am. Ay, sorry, ma'am. Kay kuan, madami. Sus, maadto to na to. Mutong hara. na nangatulog na ang naghulat dito sa office. Luoy ka ayo. Ang uban pa, naghulat dito sa ubos. Nga baho mga babuyan. Gigutom na ako. ato. Gigutom na may sa mga bayot nga kauban na ako. Tara, gutom ka ayo. Kay, wala po'y pagkaon dito. Wala po'y kape. Di mo na, oh, God, may mamalit mi dito sa ubos. Sus na rito, mga kanding, mga baboy, nasa mga sakyan, baho ayod ka ayo, ani. Uy, sus ko po. Giantos na lang ako ang kagutom. Diyog ning kaon. Luod man. Kung sagit siya, iya gini yung panghambog ma. Kung naagin kay panghambog, na kay proof. Labi na maghambog ka sa, ano, maghambog ka sa mga, sa imong social media, sa imong mga press con nga. Naakay mga pila to 500 ka employee manto to imong giingon sa amo ni Aida not only si Aida giingnan minimum sila Jesse sila Sir Ced, sila, sila, sila Lito de Guzman daghan kay kagambugan daghan kay kagisweldohan kay kaning imuhang pag manage manage mag napugos ra ka subong ka imo ra mangani ning gi bypass ang mo si 230 Ya, yeah, mingon ka ra ba ka kay Duterte dime. Sa una no na pa na na viral imo ang pag no. Grabe ni mong panaway kay Duterte. Tambok. Tawag ni tambok kanang sa ni. Eh? Butakal mga inana. Wa ka nagtan sa imong naong, imong leads nga murag tiki. Wa man kay lubot, nagpalubot ka kay siguro man ka parituki. pagi boom akong boom sa basin si paon na kanay ka, mo sagpaon paon ka ani akong original nga kuan kung ko magpabombuang ka sagpaon ka na kung akong kuan dinadala